Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy.
So mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So, meron akong pakita sa inyo yung gagawin kong decoy. Nakahuli kasi ako ng tatlong collared. Pakpakan lang, buhay na buhay. Kaya inalagaan ko, sana mapaamo ko yun. Gawin kong decoy. Baka sakaling effective yung buhay na decoy. At meron din akong isang nadaling mallard. Maliit pa lang. Alagaan ko din, sana mapalaki ko. Sana mabuhay kung success. So, ito si Mrs. Yan. Nag-ihaw. Exotic food. Dali ko kanina. Tikling at saka yung bato-bato. Yan. Inihaw. Sarap. So, ikot tayo sa kabila. Mapakita ko lang sa inyo yung na dali ko ng tatlong collared. Tatlong collared at saka isang wild duck. Mallard. Ayan, ayusin ko lang yung aking camera. Ito yung mga kulungan. May yung pinakakain ko sa wild duck, darak at saka yung medyo bahaw na kanin. Susubukan ko lang. Pero kumakain siya dito sa darak. May konting bigas. So yung mga pala, nakaset up na dito. Kasi may mga alaga din kami manok. Pugad. Yan. Pero yung itlogan, ito palang isa. Itlog na may laman na yan dyan sa loob. Bali, papakita ko sa inyo yung collared. Ayan yung ating alagang collared. Ayan. Tatlo yan sila yun. Sa loob. Isang babae at saka dalawang lalaki. Tapos ito naman yung ating mallard. Yun. Hello. Yun. Nilagyan ko planggana sa loob para lagyan ko ng planggana na may tubig para pwede siyang maligo. Nilalagyan ko rin ng baho dyan sa loob. Nilalapagan ko yung planggana may tubig. Sinisisid niya. Ayan, oh. Malaki na rin, ayan. Malaki. Pwede na siyang matapang. Kaso nga lang parang lalaki. Malaki ulo eh. Ay, malaki. Lalaki yata to. Ito babae. Yan. Aha. Yan, oh.
Yan. Bali, ito yung darak. Binasa ko lang. Yan siya. Sana mag-success, mabuhay natin to. Para mas maganda kasi gawing decoy yung buhay. Yan, buhay. Buhay na buhay. Malaki na siya nung nahuli ko. Bali, simula ay tatlong araw na lang. Ay, tatlong araw na siguro simula nung nahuli ko siya. Ganyan na siya kalaki. Relax na natin. Titingnan natin yung cooler natin dito. Medyo mailap pa sila. Kailangan mapaamo ko tong mga to para maalagaan natin ng maano natin maayos. Pwede natin hawak-hawakan. Tigas. So, yun silang tatlo. Hello. Ayan. Yung tatlong colored. <laughs> Napakpakan na yung mga yan. Kaya buhay na buhay. Pagka naghilom yung mga sugat nila, babalik na yung lakas nila. Pero malakas naman na. Yun. Ano pinapakain ko sa kanila? Palay. Sarado na natin at baka makawala pa. So yun mga paps, may alaga na ako na pwedeng gawing decoy. Collared. At yung isang wild duck, mallard duck. Siguro yung collared kasi isang babae, tatlong lalaki. Siguro ano yun. Baka dumami sila. Pero tingin ko matagal-tagal pa. Pagka mapaamo na siguro. Yun. Pwede nang baka dumami sila, pwede na mangitlog. First time ko pa mag-alaga ng ganong collared at saka yung mallard. Nakapag-alaga ko yung ano lang, batiki, yung tinatawag nilang baliwis, yung maliliit na wild duck. So meron pang mga wild duck. <laughs> Joke lang, hindi yan wild duck. Mga bibi. Color puti. Magugulat yung mallard ko pagdating doon. Ba't puti yung wild duck? Ano, pato. Baka akala siguro magugulat siya. Tagak na puti. Kasi yan lang alam ko, yan lang nakikita nila, tagak na puti. Wild din yung tagak. Ay, ito, alaga natin yan. Kaya, yan. So, yun mga kaps. Hanggang dito lang aking video. Malapit na maluto. Yan. Malapit na maluto. At may kakain na rin kami. Yun lang po. Maraming salamat. Babu.